Yo mga be, kasalukuyang nagpiprito ng patatas si Dari. Nung nakaraang araw ko pa kasi siya kinukulit na ipagluto ako ng pininyahang manok. Kaya ipagluluto niya tayo ng pininyahang manok for today's video. At dahil nga wala siyang nabiling carrots, patatas lang ay maisasahog namin sa aming pininyahang manok. Malamang maraming nagtataka sa inyo kung bakit piniprito muna namin ang patatas bago ilagay. Eh kasi mga be, mas masarap yan tsaka mas malasa kung ipiprito muna bago ilagay. Sinunod na ngang igisa ni Dari ang bawang pagkatapos iprito ang patatas. Kapag nagisa na ngang mabuti ang bawang, saka naman niya isusunod ang sibuyas. Alam niyo bang nung nagkakilala kami ni Dari mga be ay hindi yan marunong magluto? Kaya lang ayun, habang lumilipas ang panahon, natuto na rin magluto. Lalo na nung mga panahon na hindi na talaga ako nakakapagluto. Ako na lang yung nagaguide sa kanya kung ano yung dapat niyang gawin, step by step. Tapos susundin na lang niya kung anong sinabi ko dahil siya yung nagluluto. Pero kalaunan, ayan, tulad ngayon, siya na lang mag-isa yung nagluluto. Hindi na niya ako mayat maya kinukulit at mayat maya tinatanong. At mabalik na nga tayo sa ating niluluto na pininyahang manok. Matapos igisa ni Dari ang bawang at sibuyas, hayan at isasangkutsa na niyang mabuti ang manok. Yung iba, kapag nagluluto ng pininyahang manok, naglalagay sila ng luya. Pero kasi kami mga be, hindi. Conforme naman po yan sa inyo. Kung gusto niyo maglagay ng luya, ay pwede rin naman po. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo mga be, hindi naman tayo expert sa pagluluto. Ang mga cooking tips at cooking session pucho-pucho na ina-apply po namin sa inyo ay nabibase lang po sa sarili namin pong experience. Ganun. <laughs> Saka iba't ibang paraan naman talaga ang pagluluto. Depende na lang din talaga sa titikim kung madaling pasayahin. <laughs> At dahil nga lumabas na ang mantika ng manok at sangkutsyang-sangkutsa na siyang mabuti, naglagay na ng konting-konting tubig si Dari. Kailangan ng tubig para syempre mapalambot at mapakulong mabuti ang manok. Tapos tatakpan natin siya at pakukuluin ng ilang minuto pa. Pakukuluin natin ang pakukuluin ang ating manok mga be para tuluyang matuyo ang sabaw niya. Sa ganyang paraan kasi mas magiging malasa ang ating pininyahang manok. Kailangan kasi nating palabasin yung mantika ng manok mga be. At kapag naging ganito na nga ang itsura niya, pwede na nating ilagay ang ating pineapple tidbits. Mas masarap kapag madami yung pineapple, syempre. Pero dahil ito lang yung available, ito na lang muna. Mas masarap din naman minsan mga be yung nag-aagawan, di ba? <laughs> Maglalagay na nga rin ng patis na pampalasa si Dari mga be. Mas magiging malasa kasi ang ulam kung bukod sa asin, maglalagay din tayo ng konting-konting patis. After nating maglagay ng patis, isusunod na natin ang ating evaporated milk. Madalas, gata talaga ng nyog yung nilalagay nila sa pininyahang manok. Pero kasi kami mga be, nakasanayan na namin na evaporated milk talaga yung nilalagay eh. Kasi bukod sa mas mura, feeling ko mas masarap talaga pag evaporated milk. Pero feeling ko lang yun mga be ah, depende na rin talaga sa panlasa nyo ah. <laughs> Pero syempre iba pa rin talaga pag may gata no. Sarap kaya ng gata, favorite ko yun eh. Hayan at tinimplahan na nga ng iba pang pampalasa ni Dari ang ating pininyahang manok. Naglagay pa siya ng konting vetsin, paminta, tsaka konting-konti pang asin. Kung mapapansin nyo rin mga be, medyo masabaw ang ating pininyahang manok. Alam nyo na, konti lang yung manok natin, kaya sa sabaw na lang tayo babawi. Tatakpan na natin at ito na ang final na pagpapakulo natin sa ating pininyahang manok. O diba, nagulat kayo no? Akala nyo mahirap magluto ng pininyahang manok? Basta't imekos-mekos nyo yan, yan na yan. <laughs> At Bago nga natin hanguin, syempre ilalagay na natin ang piniritong patatas kanina. Saka natin hahaluin ulit at ito na ang ating last sa paghalo bago tayo kumain. O paano mga be, kakain muna kami ha. Maraming salamat sa muling panonood. Hanggang dyan lang muna ulit for today's video. Follow and share for more. Okay, bye! <laughs>